Pero bakit yung retainers kailangan pa rin suotin paggabi? Okay, nakakatuwa kasi meron talaga mga curious na question and um, sagutin natin to. Okay, kasi sabi ko from the previous video kung saan nag-comment si ma'am is bakit yung pustiso tinatanggal pero yung retainers hindi. Okay, so first alamin natin ano ba ang purpose ng retainers. Retainers, purpose niyan is to retain. Retainers, retain. I-retain mo kung ano na yung inayos na kagat from the dental braces. Okay? Bakit kailangan mag-retainers ng matagal sa isang buong araw? Minsan twenty hours, minsan twenty-four hours, suot yung retainers. Usually po kasi, ang goal natin is mapatigas natin yung buto na pinalambot natin or lumambot. Hindi naman totally lumambot. Is nagkaroon lang ng mga konting movement kaya may mga areas na kailangan pa ng um, recovery. Okay? So, kailangan natin magsuot ng retainers para makarecover yung bone natin at hindi na mag-move yung ating mga ngipin. Okay? So, usually, bakit hindi siya kailangan um, tanggalin compared with um, pustiso? Number one, sabi ko kasi doon sa video ko from the pustiso, pwede natin malunok yung pustiso natin. Yung retainers ba? Hindi. May possibility, hindi ko naman tinatanggal yun, pero less compared with dentures. Why? Kasi yung ating retainers po, ang goal niyan is yakapin yung mga ngipin para hindi gumalaw. Kaya meron niyang wire. Meron niyang mga wire. Yung iba naman, pag yung clear retainers, yung ating clear retainers, nakasuksok talaga yung sa ngipin. Kaya talagang pasok na pasok at swak na swak, fit na fit. Kaya hindi yan basta-basta matatanggal. Unlike with dentures, minsan, yung ating mga stay plate or yung ating mga flexible dentures sobrang liliit. Minsan may possibility na baka malunok natin sila. Kaya ina-advise talaga natin na tanggalin. Okay? Second, yung ating retainers po, pwede nyo naman yan tanggalin pagkakain kayo. Especially pag yung clear retainers, mahihirapan kayong kumain pagkasuot-suot niyan. Yung Hawley retainers nyo rin, pwede nyo rin tanggalin pagka kayo ay kakain. Unlike with the pustiso, ang main goal niyan is para makakain kayo kaya kayo nagpagawa ng pustiso. So yung pressure, pag kumakain tayo, yun yung nagpapapula doon sa ating gums, nagpapared, which is usually dahil sa pressure. Pag retainers naman po kasi, pwede siyang tanggalin. So that's the time na kapag pahinga na po yung ating gums. Pero hindi ko pa rin tinatanggal yung possibility na pwede yung ating retainers is mag-cause ng caries formation. Usually, mangyayari lang yan pag poor ang hygiene ninyo. That's why it's very important na mapapostiso man yan, mapadentures man yan, mapa-fixed bridge man yan, kailangan mataas pa din or maganda pa din yung ating oral hygiene. Okay?